Ayan, good morning mga idol! Nandito si Kaalisto! Magbibiyahe! Bibiyahe ako! Tingnan natin guys, yung EDSA mula Magallanes hanggang dito San Juan. Ang bilis lang guys, dahil may bago ng bukas na skyway. Wala, wala ng traffic, wala talaga. Ikakuha natin ang ito. So, let's go guys, tingnan natin guys! Oh, EDSA! Ikaw ba yan? Yun o. Alas siyete ng umaga guys, maluwag na EDSA. Kaya ang laki ng tulong ng bagong binuksan ng Skyway. Kasi andun na yung marami dumadaan. Dito, yan, magkabilaan, no? Yan. Yan, EDSA. Yan ang EDSA guys, maluwag. Alas siyete ng umaga, mula Magallanes, nandito na ako ngayon sa S M Megamall. Oh yeah! <laughs> Ilang minuto lang, nandito na. Yan. Yun. Ang bilis ng biyahe. Walang traffic na maluwag na. Salamat sa bagong bukas na Skyway! <laughs> Woo! Maluwag na sa EDSA. Hindi katulad dati, laging puno. Ngayon, luwag talaga. Okay, all right. Woo! Naman, mag-ride! Skyway! Buksan ka na. Ayan o. Oh, okay. Biyahe Kaalisto. Walang traffic. Hayahay. Tampay. Woohoo! Yun o. <laughs> Ay, traffic, nasan kayo? <laughs> Ayos na. Ayos. Ayos na ayos talaga. Ayun! Luwang ng kalsada. Agay! Patay! Ang bilis ng biyahe Kaalisto. Salamat talaga, oy, sa bagong Skyway bukas. Kaya, saludo ako sa iyo, President Duterte. Salamat, salamat talaga, Mister President Tatay Digong. Ang lupit mo talaga. Idol na idol ka. Ikaw ang tunay na idol. Oh yeah! Oh, San Juan na agad. <laughs> San Juan. Oh, kumusta oy? Bakit ang luwag? Ang lupit talaga guys pag walang kurakot guys, oy! <laughs> Oh yeah, all right. Yan. Yan, ang luwag sa kalsada, oy! Ay! Woo! Ang lupit! Yan oh. Okay. O, di ba? Parang holiday lang. Walang traffic. <laughs> Oh, di ba? From Makati, nandito na ako sa San Juan, guys. Ang bilis. Walang traffic talaga. Yan. Laking tulong talaga ng mga skyway binuksan na bagong gawa. Idol ka talaga, Duterte. Salamat, Tatay Digong. Yan. Oh, ba? Walang traffic na. Ayos. <laughs> Ay, yahoo.